After church, lunch time. Ayan. Lunch time namin. Ayan, nagluto. Ayan sila.
Dalawa eh.
Wala kang tindang drink?
Munggo lahat ng ulam. <laughs> Ayan no, munggo lahat.
Munggo. Sino may
Munggo din doon. <laughs> Masarap. Pero masarap siya.
Late na, ayan na.
Akala ko 15.
Hindi, 30 na sa
Umuwi na din si Wendy.
Umuwi na po.
Ewan.
Half day lang ba siya?
Hindi po talagang umuwi siya. Nag-aalaga ng bata.
Sa tabi ko lang pala.
Kaya kinuha ko na yung daing mo. Lumampas yung